in wish ko ka rin kapampangan. Uh, pinadal kong pa si Bayang Governor kasi metong niya, metong mo talaga yung buri kong um, ipahabot ka na dapat talaga hindi sarili na dapat. Eh, yung kakanser yung tao nung kaluguraning katawana katawa na, di ba? Nung papacheck up, ya, yeah. kaya napapalala yung naramdaman, na. At saka dapat, talagang unahan din ang laganing sarili, ya other bisyo da dapat to nande paing help da. Kasi nung ika malusok, masakitin ka. Kaya na ya, ataguyo din pamilya mo. So yung miss ko nang magkampanya, nang magkaups ko. E ni Boto, yung ko, may ali. Yung masasabihan ko karela, eh, joke ko lah, about help? Nakita 35 years kong experience na experience ko dali tanang ang galalapit pa baulo ating cancer, ating dialysis, ating heart attack. In mong solusyon talaga ka rin dapat mong ating kandita ating ka daramdaman, ating ka nga kakapa na maging cancer ya, yeah, dapat check up na ka bang kanita alang cancer, alang dialysis, alang heart attack. Solusyon mo, laboratory test and then the check up. Ay, mo talaga yung in-birthday ko, in-birthday ko, 74 years old. Eko ba, no, Ah, uh, 3 years mo, karobori ko, uh, asanayan da rin kapampangal. Itang laging, luguran din kalusugan da, kailangan yung check-up, daily maintenance, at saka, dapat talagang sumunod laki doktor. doktora. Sumunod la po. Hindi ka beto, yun ay parati ako makayantabi ka rin programa nga? Awa. Ah, Binagyip na kaming go 100-100 millions for the preventable kaya. Tsaka may something may manitan kay kaming sa preventive health care kasi kaya ang koleksyon mag health sa district hospital, mayroon bi siyang 1 billion. Itang 1 billion ay da, zero balance billing. Kitang 1 billion, pilan lang pasyente rin, di ba? Pilan lang pasyente rin na may paldan, alala pang bayaran. So, maging effective din. Kasi nang mag-medical mission to, yung gagawang ko ng balok yung malala, ilipat ko na agad yung hospital eh. Epet ang mag-medical mission na paboren ko niya mo, di nang panulo ba na kami may kawani alip. balo kung kulang niya daya, mangay nane, malala na sakit na, akit niya pa mapotlaya. maputlaya, yes, patal ko na yung Nya, mo rin sa'o.